Ayan, mega love shout out sa ating lahat, mga kahimala vlogs at kamalayang puso. For today's video, ako po ay gagawa ng vegetable salad. So ayan, naghihiwa na tayo ng tinatawag dyan na pipino. Sa ating vegetable salad, ang ating mga sangkap ay pipino, kamatis, lemon, parsley, at yung ating kusa, kas or tinatawag na lettuce, then kamatis. After natin hiwain ang mga ito, lalagyan natin ito mamaya ng sauce na pampalasa na lemon juice, olive oil, asin, konting suka ang ating pangpalasa sa ating vegetable salad. So napakasimpleng salad lang ito, mga kahimala, for my lunch at lunch ng ating mga amo. Ayan, don't forget to follow Kamalayang Puso and Himala Vlogs for my Facebook page and Facebook personal account at yung ating YouTube channel, mga kahimala, is same lang din po ng name ng aking Facebook, Himala Vlogs. So ayan, natapos natin hiwain yung ating pipino. Then after nyan, sunod natin yung ating carrots. Hiwain din po natin ng same size ang ating carrots dyan. So, ayan, next naman po natin yung ating kamatis. Hiwain din po natin yan ng same size doon sa nauna. So, pare-pares lang po sila ng size. Hiwain lang po natin siya na medyo maliliit. Then, after nyan matapos, ihalo din po yan natin doon sa unang mga nahiwa. After nahiwa, i-mix po natin siya dun sa mga naunang nahiwa and isunod po natin yung ating lemon. Hiwain din po natin siya ng maliliit na hiwa. Ayan, so pampaasim sa ating vegetable salad.
Tapos natin siya hiwain, i-mix din natin siya dito sa ating mga ginayat, no? Then, isunod na natin yung ating lettuce. Ayan, hiwain din po natin yung lettuce sa maliliit na hiwa. Then, after nyan, isusunod din po natin dyan. Ilalagay din natin yan sa ating mga inunang na hiwa. Ayan. So, may lettuce po yan. At next is parsley. So, yan po yung mga sangkap na meron tayo sa ating vegetable salad. Katulad ng lettuce, parsley, lemon, kamatis, carrots, at yung ating pipino. So, after nyan, ayan na po ang itsura ng ating vegetable salad, mga kahimala. So, mimix lang natin silang lahat. Then, gagawa po tayo ng juice or sarsa ng ating salad. So, meron tayo dyan lemon. Kunin natin yung pinaka-juice. Then, lagyan po natin siya ng olive oil, paminta powder, iodized salt, pangpalasa sa ating vegetable salad. So, lagyan din natin siya ng konting suka. Ayan, yan po yung nagpapasarap sa ating vegetable salad, mga kahimala. Ayan, again, don't forget to follow Himala Vlogs and Kamalayang Puso, mga kahimala. Thank you for watching and God bless everyone. Done na po yung ating vegetable salad for lunch. Thank you, thank you.
3 days later.
Hello mga kahimala, for today's video magluluto tayo ng meatloaf. So ayan, nilagyan natin siya ng siling makopa at nilagyan ko rin po siya ng dahon ng sibuyas. Then after po niyan, nilagyan ko din po yan siya ng kamatis. Ayan po yung ating lulutuin for today's video. Then syempre timplahan po natin siya ng mga pampalasa gaya ng paminta powder. Ayan, baharat, paprika. Lalagyan din po natin siya ng salt, pampalasa, syempre para may lasa ang ating niluluto. Then after nyan, lagyan natin siya ng isang pirasong itlog. Ayan, mix lang po natin yan. Then cheese on top. Ayan, mix lang po natin ng mabuti para mahalo ng mabuti yung ating mga seasoning. Then mga kahimala, nilagyan ko rin po yan siya ng isang kutsarang flour. So ayan, napaka simpleng ulam lang po nito pero mapapa-unli rice ka sa ganitong kasimpleng ulam. Ayan, shout out everyone. Then after po niya, nagpainit na tayo ng kawali at lagyan natin siya ng olive oil or any oil na meron po kayo. Then after nito, at mainit na, lagay na lang po natin dyan yung ating meatloaf na may mga sangkap. Ayan, lutuin lang po natin siya sa mahinang apoy. Then after po niyan, takpan lang muna natin siya hanggang sa maluto yung ating itlog, meatloaf at mga seasoning na meron dyan. Ayan, shout out everyone sa ating mga Kahimala Vlogs. Ayan, enjoy watching sa ating simpleng ulam for today's video. So masarap ito mga kahimala sa white rice. So nagluto ako ng white rice at ito po ay aking hapunanin ngayong gabi. Ayan, so check po natin siya. So yan na po yung itsura ng ating nilutong ginisang meatloaf with Siling makopa, kamatis, at saka dahon ng sibuyas. Ready to eat, mga kahimala. Kain po tayo and thank you for watching. Don't forget to follow Himala Vlogs and Kamalayang Puso page. Bye-bye!
Much later.
Hello mga kahimala, may binili si Babang mais, kaya magluto tayo ng mais. Ayan, mayroon na binalatan isa, ang pangit. Ayan. Ayan, magbalat tayo ng mais. Nagluluto ako ng apat na piraso kasi apat kami. Mais. Pag naluto yan, nilalagyan ko siya ng lemon. Grabe na. Ang laki pero siguro yung sila ng balat. Ayan, shout out sa ating mga followers. Grabe ang kapal. Wow. Pero hindi na siya ano, parang lumot na. Pero siguro matamis pa rin siya. Ayan. Ito tayo ng apat na piraso. Kasi hindi naman makakain lahat yan. Apat lang. Then for the next day ulit, kung okay na siya. Ayan. Hugasan muna natin siya. Then, pakulo. Ayan, hugasan muna natin yung ating mais na lulutuin. Ayan. Merong apat na piraso. Okay na yan. So, ayan na mga kahimala, nakasalang na yung ating mais. Ayan, wait lang natin siyang maluto. Check natin yung ating niluluto na mais. So, ayan, kulong-kulo na siya mga kahimala. Pero antayin natin kumunti pa yung tubig para mas malambot talaga yung ating mais. Ayan, mga kahimala, share ko lang yung lunch na niluto ko for today's video. Aray ko, nagluto si Himala ng white rice. Ayan, white rice with sili. Then dito sa side na ito, meron tayo ditong niluto na bamya or okra na may halong karne and sarsa. Ayan mga kahimala, ang lunch ng mga amo ko for today's video. Don't forget to follow Malayang Puso page and Himala Vlogs. Thank you for watching.